Babasagin na po natin sila, no?
Nagiging viral noon ang pagbasag sa mga imahe ni Senyor Santo Niño sa isang pastor na nagbibidyo, mga kapatid.
Isa-isa po, babasagin na po natin sila. Yan po, no? Hindi po namin inaapakan yung religion po ninyo, yung inaaniban ninyo.
Maraming nanggagalaiti nito nang winasak ni pastor uh, ang imahe ni Senyor Santo Niño at iba pang mga larawan ng mga santo dahil kabahagi na talaga ng pananampalataya ng sulpot na sekta na ang imahe ng mga santo ay para sa kanila Diyos-Diyosan.
Ah, yan po. Iba yung pagkagawa.
Pero alam nyo ba mga kapatid na isa sa mga anti-Catholic na nagbabasag ng uh, imahen, mga kapatid, ay ito, winasak ni uh, pastor ang isa sa mga pastor na nagwasak sa imahe ng mga santo dahil kabahagi na talaga sa kanilang aral yung tinatawag na anti-graven images.
Babasagin na po natin sila, no? Isa-isa po, babasagin na po natin sila. Babasagin na po natin sila, no? Isa-isa po, babasagin na po natin sila. Magkano kaya to?
May pastor na nagwawasak ng imahen, nawasak sa sariling bisyo din.
Wala nang nagawa kundi magdasal ng kuwarenta y nuwebe anyos na pastor mula Cainta, Rizal matapos siyang arestuhin ng taga-Station Drug Enforcement Unit.
Gabayan na lang po ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang itong nangyari sa akin.
Nalaman pa ng pulis na nagturo si pastor ng values formation sa mga pulis at estudyante.
Ano ka makakapag, uh, makakapaghikayat yan kung ikaw mismo, sarili mo, ay uh, nagbibinta ka at saka gumagamit ng droga?
Values formation pa ang itinuturo ni pastor, lalo na sa mga pulis. Pero nahuli si pastor sa drug buy-bust operation. Samahan ninyo ako, tatalakayin natin ito bago tayo papasok sa punto po. Kumusta? Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong. Muling makasama ninyo sa pagkakataong ito at kung bago lang kayo sa ating channel, inanyayahan nating maghikayat sa ating mga kapatid na Katolikong magsubaybay at magtanong. Huwag kalimutan ding mag-like, huwag kalimutan ding mag-subscribe at i-share ninyo at pindutin ang bell button para updated kayo at mag-comment mga kapatid.
So, tatalakayin natin dito yung isang pastor na nagbabasag ng mga sagradong imahin dahil sa kanilang aral, ang mga sagradong imahin ay Diyos-Diyusan. Para mahikayat ng pastor ang kanyang mga miyembro na mailayo sa espiritu ng Diyos-Diyusan na pinaniwalaan nilang imahe ng mga santo. Pero may isa palang pastor na napaka anti-graven images din ang nagbabasag ng mga imahen pero nabasag din sa kanyang bisyo.
Babasagin na po natin sila, no? Isa-isa po, babasagin na po natin sila.
Nag-viral ito, di ba? Naalala ninyo mga kapatid, isang pastor na nag-viral dahil nagiging kabahagi na talaga ito.
Magkano kaya to?
Lahat ng mga pastor ay nagbabasag ng mga imahe ng mga santo. Pero merong isang pastor ito.
Wala nang nagawa kundi magdasal ng kuwarenta y nuwebe anyos na pastor mula Cainta, Rizal matapos siyang arestuhin ng taga-Station Drug Enforcement Unit.
Gabayan na lang po ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang itong nangyari sa akin.
Nalaman pa ng pulis na nagturo si pastor ng values formation sa mga pulis at estudyante.
Ano ka makakapag, uh, makakapaghikayat yan kung ikaw mismo, sarili mo, ay uh, nagbibinta ka at saka gumagamit ng droga?
Buksan muna natin ito mga kapatid sa ating prayer. Sa pamamagitan ni Father Bing Arellano ng Two Hearts.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and enkindle in them the fire of your love. Send forth your Holy Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. O God, you've instructed the hearts of the faithful by the light of the Holy Spirit. Grant that through the same Holy Spirit may always be truly wise, rejoice in his consolation. To the same Christ our Lord. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Daming mga nanggagalaiti sa pagwasak ng pastor sa imahin ng mga santo. Ito.
Babasagin na po natin sila, no?
Dahil kabahagi na talaga sa aral ng mga anti-Catholic, sila ang modernong tinatawag na revival, ah, revivalist na mga
Isa-isa po, babasagin na po natin sila. Yan po, no? Hindi po namin inaapakan yung religion po ninyo, yung inaaniban ninyo.
Baka
Ah,
iconoclasm images destroyers. Oh, di daw inaapakan. Oh.
At may panawagan dito sila, oh. Asa na umano yung nagsampa ng kaso nila ni Pura Loca, ah, born again yon.
Yan po.
Pero nagsampa ng kaso ni Father Winston Cabading.
Matibay yung pagkagawa.
Oh, meron pang larawan ng Birhen Maria winasak dito, baka hindi nakita ito sa nagsampa ng kaso ni Father Cabading. Oh, ito. Ah, imahe ng Mahal na Birhen Maria,
Ano lang pala ito, Pastor?
well, winasak ni Pastor.
Plastic lang pala. Plastic. Magkano kaya to?
Ano kaya sa palagay ni Pastor kung kayang kanyang mukha ay mamartilyohin sa harap niya ang kaniyang picture? Oh, ito. Ay, ay, yung, yung larawan na yan na Santo Niño, palaboy naman yan, no? Hindi yan ang opisyal na uh, larawan ng Santo Niño sa mga nanonood ngayon. Pero ito, ito yun, mga opisyal na imahe ni Senyor Santo Niño yan, mga kapatid. Hindi yan palaboy. Winasak ni uh, Pastor. Kaya ang panawagan nila, saan na ngayon ang nagsampa ng kaso ni Father Winston Cabading sa ganito mga pastor na winasak? At lahat talaga ng mga pastor na anti-graven images, ito'y bagong tinatawag na iconoclasm, images destroyers, mga kapatid. Ang lumilitaw sa ating mga sa ating panahon ngayon, nagsusulputan. Pero isa sa mga pastor na napaka anti-graven images, nagwawasak din. Alam naman natin na lahat ng mga pastors, sabi ni uh, Bro Noe Dura, yun talaga ang paborito nila. Kumpiskahin ang mga imahen, wawasakin o kaya isusunugin. Pero isang pastor nawasak sa kanyang bisyo at nahuli sa drug buy-bust operation.
Wala nang nagawa kundi magdasal ng kuwarenta y nuwebe anyos na pastor mula Cainta, Rizal matapos siyang arestuhin ng taga-Station Drug Enforcement Unit ng Cubao Police Station kagabi dahil sa droga.
Gabayan na lang po ako ng Panginoon. Tanggapin ko lang itong nangyari sa
Ano kaya ang Panginoon ang tinatawag ni uh, pastor uh, na nahulihan ng droga? Although, uh, sa batas natin, mananatili siyang inosente until proven beyond reasonable doubt. Yun talaga, no? Pero, maliban nga merong palang tinatawag na praise the Lord, meron ding kinakapitang drug lord. Okay, tuloy natin.
akin.
Isang buwan nang minamanmanan ng pulis ang target. Hindi raw nila akalaing isa pang pastor ang naaktuhan nilang nagtutulak ng droga sa Barangay E. Rodriguez, Q C.
At uh, kung maalala ninyo mga kapatid, merong pare din na huli, pero hindi yun pare ng Simbahang Katoliko. Ang C B C P na paglabas ng, uh, ng pahayag tungkol diyan dahil sa social media nagsabi na isang pare daw at iniugnay sa Simbahang Katoliko, uh, sa susunod tatalakayin natin yan, ang nahuli at may nakuhang crystalline substance na pinaniniwalaan. Basta ganyan, ang tawag yan. Uh, palagi akong nakasama sa buy-bust operation ng mga kapulisan uh, noon mga kapatid. Ang tawag niyan, pag makuha, ay crystalline substance. At idaan pa yan sa laboratory examination sa SOCO at pag makumpirma, yun na, drugs na. No? Kumpirmasyon ng uh, SOCO, uh, kabahagi yan, drugs na. Pero yung nahuli, crystalline substance pa. Okay, tuloy natin.
Kasi kapag may nahuhuli po kami dyan sa bandang Aurora, binabanggit po sa amin na isa ito sa mga nagbibigay sa kanila.
Ah, yon pala. Ah, na-trace nila si Pastor dahil pag may mahuli na drug user o kaya drug pusher sa mga pulis, abay si Pastor ang tinutukoy. Ibang espiritu palaga ang pinopromote ni Pastor. No? Ah, alam niyo na kung anong klaseng espiritu ito na kaniyang kaniyang sekretong pinagkikitaan pa. Okay, tuloy natin mga kapatid.
Hanggang uh, nagduda muna kami sa una, hanggang sa talagang uh, nakabili yung poseur buyer natin.
Oh, so nang binanggit ng nahuli nila, sabi ng uh, pulis, nagduda pa sila. Bakit nagduda sila? Una, malaking posibilidad na kaibigan niya yung mga pulis. Bakit nagiging kaibigan niya ng mga pulis? Dahil si pastor ay taga-lecture pala upang mangaral tungkol sa morality sa mga pulis. Tuloy natin.
Sampung sachet o nasa isang gramo ng shabu ang nakuha kay pastor.
Oh, so sa siya, uh, o pinaniniwalaan, no? Kabahagi yan sa reporting ng media, pinaniniwalaang shabu, yung crystalline substance. Wala pang definitive na pahayag na shabu na talaga yan. Kaya, dahil kailangan pang idaan sa laboratory ng SOCO para mapatunayan na yung crystalline substance ay talagang shabu. Bakit? Dahil Meron palang mga modus operandi din sa nagbibinta ng shabu, mga kapatid. Batay sa, ako matagal ako sa pagsama sa mga pulis sa operasyon noon, uh, lalo na sa buy-bust operation, merong mga shabu na nilagyan daw ng tawas. Oh, meron daw. Para yung nagbenta ay malaki pang kita niya. Pero meron ding mga nagsasabing mga nahuli, ang um, delikado, yung, yung fluorescent, yung sa ilaw, mga kapatid, ihalo daw umano yon. Maiwan ko kung gaano katotoo, basta may mga narinig tayong ganyan. Kaya pag may makuha na mga ebidensya, ang tawag niyan ay crystalline substance. At pag makumpirma na sa Soco Laboratory na ito talaga ay drugs, yon ang gagamitin para sa pagsampa sa kaso.
Si Pastor na dalawang buwan na siyang gumagamit ng shabu. Impluwensya
O, yon. Ang uh, pag-amin ni Pastor, dalawang buwan pa daw siya nagamit ng uh, shabu. Oh. So, bago lang ah, Pastor, kung totoo man na dalawang bula, buwan pa. Pero, abay, di ba alam ni Pastor na yung interview sa media na pag-amin niya, pwede yan ang na magamit laban sa kanya? Dahil sa korte, mga kapatid, yung interview ng media, lalo na pag walang kasamang pulis sa interview, magamit yan sa korte. Laban mismo sa nagbigay ng pahayag. Yon ang sa interview ng media. Tuloy natin.
umano ng mga kaibigan.
Wala pong nakakalam na nagbibisyo ko, tsaka wala pong nakakalam even po lahat ng kamag-anak. Even
Ah, mali, Pastor. Yon ang akala mo na walang nakakaalam na nagbisyo ka at walang nakakaalam na nagamit ka. Eh, ikaw ang itinuturo sa mga nahuli na kinuko, kaya nga nahuli ka. No? Dahil ikaw lang ang hindi, ah, hindi mo lang alam na under surveillance ka na pala. No, yun, Pastor. So, yung sinabi mong walang nakakaalam, mahuli ka kaya kung hindi alam na gumagamit at nagbinta ka? Okay, tuloy natin.
po family ko.
Nalaman pa ng pulis na nagturo si Pastor ng values formation sa mga pulis at estudyante.
Oh, so yun. Nagturo pala si Pastor ng values formation. Hmm. Dito sa Ozamiz, meron ding nagturo ng values formation pero uh, Seventh-day Adventist, no? Na grupo. So, Okay, tuloy natin mga kapatid. So, ibig sabihin kung nagturo si Pastor, may I D pa oh, sa P N P, no? Sa pagtuturo ng values formation. Pero, ah, kaya nga sa interview, sabi ng ah, P N P, duda sila sa pahayag ng nahuli nila na kumukuha sila ng shabu galing kay Pastor. At nakumpirma lang yung pagdududa nila nang sa isinagawang buy-bust operation, nabilhan nila ng crystalline substance si Pastor. Tuloy natin.
Halos lahat ng benefits ko sa, sa financial, tinutulong ko po sa church. Kaya lang,
Oh, halos lahat na bin- benefits niya sa financial, tinutulong sa church. How about ang uh, kita mo sa drugs? Naitulong mo ba yan sa church? Kung naitulong mo sa church, sino ang tatanggap dyan sa church na pinangisawaan mo, Pastor? Okay, tuloy natin.
nagkataon na talagang kapos na kapos na ako.
Sabi ko, paano ka makakapag uh,
Paano magiging kapos na kapos kung ang mga kaanib mo ay nagbibigay ng ten percent, ten percent? Yun ang kadalasan, di ba? Meron pa silang first fruit. Oh. Ano yung first fruit sa mga kaanib? Unang sweldo mo ay ibigay mo lahat. Oh, yan ha. Yun ang tinatawag nilang first fruit. Unang sweldo mo, ibigay lahat sa pastor. Plus ten percent pa. Ano yung ten percent? Ang ten percent, kung ang sahod mo ay ten thousand, magkaano ang ten percent niyan? Of course, one thousand, di po ba? Kung ten thousand ang sahod mo, ten percent, one thousand. Sa isang taon, magkaano lahat ang naibigay mo sa ten percent kung ang sahod mo ay ten thousand? Hindi po ba twelve thousand na? Kung nagiging kaanib ka sa naturang sekta sa loob ng sampung taon, e magkaano lahat ang ten percent mo kung ang sahod mo ay ten thousand, e one hundred twenty thousand na. At ikumpara natin sa palaging inaatake ng mga nagsusulputang uh, pastor, mga kapatid, sa ating panahon ngayon sa ibang sekta na Ah, namimiyera ang simbahang Katoliko dahil kasal, binyag, libing, yon ang ah, kanilang issue, may bayad. E kumpara natin sa ten percent, ha? M- maliban sa ten percent, meron pa silang tinatawag na first fruit. No. May ten percent pa. So, halimbawa, yung issue nila, da- dahil daming natangay sa issue na kasal, binyag, libing, mga kapatid. Na yon ang marinig natin sa ibang mga pastor. Kasal, binyag, libing, may bayad. O, sige. Pagbigyan natin sila. Magkaano ang ibigay mo sa simbahan tuwing kasal? Palagay natin. Palagay natin, tuwing may kasal, nagbibigay ka, palagay lang natin, ten thousand. O, malaki na yan ha, ten thousand. Palagay natin. Tuwing binyag, magkaano? Palagay natin, ang ibinigay mo na abuloy sa simbahan pagbinyag, two thousand. So, ten thousand, two thousand, twelve thousand na. Libing. O, magkaano? Eh, palagay lang natin na ten thousand din. Palagay natin ha, ten thousand din. Eh di, twenty thousand at twenty-two thousand na. Pero nakalimutan nila yung kasi ang paulit-ulit na propaganda, binyag, ah, kasal, binyag, libing, may bayad. Na ang isang Katoliko, sa buong buhay niya, isang bisis lang siya binyagan. So therefore, yung issue na yan na nagbigay ng abuloy sa ganong halaga, isang bisis lang yan ibinigay. Lalo nang isang bisis ka lang ikakasal. Isang bisis ka lang nagbigay ng abuloy na ganyan. Isang bisis ka lang ilibing. Eh, lalo nang isang bisis ka lang nagbigay sa buong buhay mo ng ganyang halaga. Kumpara sa ten percent. At meron pang iba na may first fruit pa. Oh, pagkatapos kinakapos, kaya maliban sa praise the Lord, kumakapit sa drug lord. Okay, tuloy natin.
Makakapaghikayat yan kung ikaw mismo, sarili mo, ay uh, nagbibinta ka at saka gumagamit ng droga.
Inaalam nila ngayon kung saan galing ang drogang nasabat mula sa pastor.
Oh, yun. Um, inaalam kung saan galing, sino na Lord ng drug lord ang pinagalingan sa drugs na ibinibinta at ginagamit ni Pastor. So, Yon mga kapatid, no? Uh, nasa huli ang pagsisisi talaga. Grabe talaga ang uh, mga biktima sa drugs. Dahil sa mga isinagawa na seminar, lalo na sa iba't ibang syudad, iba't ibang lungsod, kung saan ni-request ako na magsagawa ng seminar para sa mga drug surrenderers. Iwan ko kung ano na kaya ang update nila ngayon. Ang dami talaga, punong-puno ang napakalaking gym. Mula sa bata pa, babae, hanggang matanda. Ganon na talaga ang vario, ha? Virus ng drugs, mga kapatid. At di lang yan, merong isang pagkakataon mga kapatid na nagpunta ako sa reported na pagpatay sa isang bata. Tinawagan kasi kami sa office na may batang pinatay. Ang napakapait, ang napakapait, ama na adik ang pumatay. Pinatay niya ang sarili niyang anak dahil sa espiritu ng droga, sa drugs. At alam natin, kahit di man tayo sumasang-ayon na lilipulin agad, papatayin agad, dapat na malipol itong virus na ito sa ating society. Napakalaking problema talaga, drugs. Merong isang estudyante, naka-coverage din ako bilang media. Matagal akong na-assign sa police reporter kasi mga kapatid, lalo na sa police blotter. Isang babae, estudyante, patay, ginahasa sa kapatid na adik. Oh. So grabe talaga, no? At ngayon, ito na, ipasa Diyos na ni Pastor ang kanyang kalagayan na nahuli siya sa drug buy-bust operation. Okay. So, ako ang naka-assign ngayon na tatalakay sa Mga anti-Catholic propaganda sa punto por punto, mga kapatid. Kaya sa pagkakataong ito, subukan na natin na makapasok. Tinalakay lang natin ito si Pastor dahil lahat ng mga pastor nagwawasak, binabasag yung mga imahe dahil sila ay mga modernong iconoclasm, images destroyers. Pero itong pastor na ito, nawasak siya sa inaamin niyang bisyo. Pero may chance pa rin sa pagbabago diyan sa kulungan. Kaya nga, City Reformatory Jail para ma-reform. Ah, meron namang magamit din ito sa pastor dahil meron namang Bible study palagi diyan sa City Reformatory Jail, di ba? No. Si Brad Tata, matagal ako, matagal ako na-assign sa City Jail. Matagal din si Brad Tata na-assign sa City Jail. At di lang dito sa Ozamiz, doon pa sa uh, siyudad ng Tangub. Okay, subukan natin mga kapatid na makapasok ngayon sa punto por punto dahil ako ang naka-schedule na tatalakay at sasagutin natin ipatuloy ang uh, propaganda sa sa iyong araw tungkol ni Sin- Santo Niño na yon umano ay iisa lang kay Tamos na Diyos-Diyosa ng mga pagano.